Hello guys, dito natin makikita kung paano magawa ng mga bahay kubo. Ito ay gawa lamang ng plastic yan guys, or wrap plastic, wrapper or wrapping plastic or wrap plastic. So guys, pag gusto nyong gumawa ng bahay-bahayan sa gitna ng gubat or sa mga may kahuyan guys na yan, wala kayong dadalhin na marami. So yan na lang gagawin nyo guys, bili na lang kayo ng wrap. So yan ang mga ideas ang ginagawa nila. Nagawa sila ng kubo, parang ganyan, kubo siya, tapos wrap yung ginamit nila. So para makapahinga sila sa loob niyan kung nauulanan sila. At yan guys, ginawa nila ng ganyan kasi ang wrap kasi na dali yan dumidikit para hindi magkaroon ng tubig doon sa loob, para may yan, nilagyan nila ng tent at saka doon napapahinga na sila guys na hindi sila maulanan sa gabi. Ayan guys, ang ganda ng ginawa nila. So doon na sila. And the other day guys, parang gumawa sila ng mas maganda pa doon sa ginawa nilang naulanan sila. Nauulanan sila sa gabi. So gawa naman nila, may mga katre-katre namang ginawa nila guys, at pinapaganda nila yung bahay kubo nila. So yung tent doon na sa loob nila nilagay. Naglagay sila ng tent doon at pinapaganda nila sa loob. Ganon lang guys kung gusto nyo maggawa ng wrap plastic cabin. So yan guys, ang ganda-ganda, maganda nila sila na ilaw. So pagkagabi, nilagyan na nila ng ilaw para magkaroon sila ng liwanag. So doon na sila guys, naghahain na sila ng mga pagkain nila sa loob. O yan lang guys, tandaan, madali lang makagawa ng bahay kubo sa may. Thank you for watching.